Hello guys! So today is Sunday, December eighteenth, two thousand sixteen, and I'm on my way out of my apartment. I'm on my way to my parents' house sa Manila. And then we're going to Makati to my lolo's house then. Um, because he came home, ay umaambon. He came home from the U S. Tapos, yun, um, bisitahin lang namin siya there, spend time with him. So yeah, um, mamaya na ako mag-vlog, sakay muna ako sa aking Grab car. Hello everyone! I'm already here at my parents' house and ayun, hindi pa sila nakabihis at nakaligo, so chill-chill muna ako dito. I'm just going to tell you my makeup details for today. I'm using my Marc Jacobs Remarkable Foundation and then, um, NARS Orgasm for my blush, um, Detail Makeover Contour Effects for my contour, um, eyeliner ko is Milani Kohl Kajal, for my brows is the N Y X Micro Brow Pencil in Brunette, tapos yung eyelashes ko is from Kiss, yung flirty nila na style, and then, what else? Yun lang, yung eyeshadow ko, simple lang from Milani, yung Sunset Eyes nila. Ang gulo ng bahay namin, guys, pagpasensyahan nyo na yan. Kasi ganyan talaga pag may baby, tulog pa si Yosha Bell, so hindi pa ako makapag-play with her. Yan yung mga kalat dito sa bahay, yung mga gamit ni Yosha, yung crib niya nandun, yung play, <laughs> play, uh, gym niya nandun, pati itong walker niya. Tapos yung dad ko nanonood ng horse racing. Yan yung christmas tree namin. Grabe, ang ruli ng bahay. Ang aming princess, gising na si Princess Yosha. Nagbibihis na po siya ng penguin na damit na bigay ni Mami Martha. Yay! Boom. Boom. <laughs> There's a worm going to Yosha.
Ang tigas na ka.
There's a worm. <laughs> Ay, ikaw pala nasa... Asus! Gising na ang aming princess.
Hello po!
Nakabihis na siya ng parang bibe. May tatlong bibe akong nakita. Mataba, mapayat, mga bibe. Ay ko. <laughs> Yung pilik mata ko. Hello, I'm here at Coffee Bean at the Fort with my cousin. Inilibre kami ng husband ng cousin ko kasi nakakuha siya ng malaking-malaking bonus. So, magka-coffee lang kami here. Dito kami sa B G C ngayon. So, hindi ako nakapag-vlog kanina nung nag-celebrate kami ng birthday ni Dad sa bahay ni Lolo kasi, ayun, wala. Nakipag-bonding ako sa family ko. Si Madam ang malilibre ng kape. Si Madam Francel. <laughs> Ang aming forever financer.
Ay, naku, tulog po, oh.
So this is my favorite drink here at Coffee Bean. This is a double vanilla tea latte. Super sarap niya. So mga sis, nandito ako sa Christmas party ng show ko, yung Pinoy M D. So, nag-videoke lang kami with food and mamaya mag-games din kami. So, ito si Polly, kilala nyo na yan. Si Ate Jasa, ang aming master editor, and si Eileen.
And the only thing I learned is that I need you desperately. Where do broken hearts go? They find their way home. But love is waiting there. And, and if somebody loves you, then they always love you. Tunay na di mababalik ang dati. Hahayaan, wala na bang pag-ibig sa puso mo? At di mo na kailangan ang pag-ibig na dati. Walang hanggan, paano kaya ang bawat tanda?
Good evening. We're the host for tonight.
I'm Jessa.
Ready?
Oh,
Ready?
One!
One, two, three!
Game! Ano gagawin?
Bubuin lang yung puzzle, o, di ba?
In-effort?
Yes. Parang treatment.
Yes! Good morning, everyone! Today is December twenty-three, nine A M and I woke up extra early today kasi gusto kong mag-edit ng vlog sana before I leave at umuwi sa bahay namin sa Cavite kasi I don't want to be editing and working while I spend time with my family kasi bihira lang talaga yung sabay-sabay kami na bakasyon um, sa kabisihan ng life. So, ayun guys, magkukook muna ako ng breakfast so I can eat before I start working on my vlogs to edit. Maghihilamos na rin muna ako para mawala yung pamamaga ng aking face. Ayan, nandito na ako sa labas, sa my living room area and beauty area ko. Meron na akong bagong space pero gagawa ko ng separate video for the new room tour, apartment tour ko, pag maayos na lahat kasi meron pa akong mga wino-workout na stuff. So, buksan ko lang yung computer. Yan.
Gusto ko yung bagong setup ng bahay ko kasi comfy. And tapos yung t- ay, yung T V ko pa, ayan. Hindi na ako nagluto guys ng breakfast kasi may leftover pa pala ako kagabing chicken. So yun na lang iniinit ko ngayon sa microwave, yung sriracha chicken tsaka salted egg chicken with rice. So yan. Meron na akong bagong table pala. Ayan, oh, yung coffee table na dalawahan lang. Which is, uh, better for my house since it's a small space. So, kakain muna ako. Ito na yung food ko. I love chicken wings, guys. Isa to sa mga favorite kong food in the world. So, this is my food for today. Tapos, meron din akong jumbo tub of Serenity Milk Tea dito. <laughs> Yan, ininom ko yan sa trabaho para magising-gising ako eh. Favorite ko talaga yung ano, Okinawa ng Serenity. It's very good with ano, grass jelly. Ayan guys, nakaligo na ako. Hindi na ako nakapag ano, hindi ko natapos yung pag-e-edit ko ng vlog kasi my parents called me earlier than usual ng pagsundo nila sa akin. So, hindi na ako makaka-upload. Pag uwi ko na lang siguro dito ng twenty-seven. Tsaka ko siya i-upload. Kasi yung bahay namin sa Cavite, super hina ng internet. Talagang no chance of uploading there. Pero, <laughs> yun. May dumating palang package for me galing kay Sis Faith ng Bloomers Events. Sila yung nag-ayos nung birthday ni Yoshabel. Sila yung nag-style nung pre- pre-birthday shoot niya and yung venue sila rin mag-aayos for January fourteen next year. So, pinadala nila sa akin to ni Earl. Thank you so much, Faith and Earl, for this gift. It's a world map. Ayan. Super, super cute niya, guys. Bagay na bagay daw sa aking travel-themed apartment, <laughs> sabi ni Faith. Thank you so much for this, Sis Faith. Super, super <laughs> na-appreciate ko talaga. Sorry, hinihingal ako. Nagmadali ako maligo. Nawindang ako kasi tumawag yung tatay ko na <laughs> papunta na raw sila dito. Nasa Novaliches lang sila umattend na housewarming party. So, hindi na ako magme-makeup pag pauwi ng bahay since yun, uwi lang naman kami ng Cavite. So, carry na. Kahit masundo na nila ako ngayon, nakabihis naman na ako. So, mag-usuklay na lang ako siguro. Ayan, paalis na ako ng bahay, guys. Nagpalit ako ng damit kasi yung ano pala kanina, yung suot ko ang igsi. Ay, wait lang. Ayun. Madilim. Teka, mag-vlog ako at paglabas ko. Maglalak lang ako ng house. So, as I was saying earlier, nagpalit ako ng damit kasi ang igsi nung dress na nakuha ko, yung binili ko sa Thailand na parang pambahay lang na dress. Ayan, um, nasa labas na sila dad, kinuha na ng driver yung mga gamit ko. Yung sunnies ko pala ngayon, it's from sunglass spot dot com, nine ninety-nine lang siya. Uh, sponsored to sa akin ng U S go buy dot com. Try nyo dun pumunta sa website na yun, guys, kasi yung mga hindi nag-ship na U S companies, pwede nilang i-ship sa inyo siya. Dito na ako sa bahay namin, sa Manila. Um, nag-i-empake lang sila mami before we go to, ano, to Cavite. Kakain muna ako chocolate. Pampagising ng diwa. <laughs> Tapos, ayan, yung mga gifts dito. Pero I don't know kung meron ako dyan.
New adventures.
Yan. So, Whew! Really sleepy. So, ito pala yung outfit ko. Shorts lang, tsaka top. Since sa bahay lang naman kami. Chill-chill clothes lang. Sobrang daming gifts for mom. <laughs> As in, lahat ata sa kanya sa ano eh. Lahat ata ng gifts na dito kay mami. Ayan o. My dearest friendship. Tapos meron din dito notebook nakalagay. London, Paris, Tokyo, New York, Milan, Seoul, and Manila. Ang di ko na lang napupuntahan dito is, is Tokyo and Milan. Yan ang sigaw ng puso ko. Saan ka man naroon pa. So, wala kami magawa sa bahay. So, nag-video kay lang kami. Good morning! Good morning, Yosha! Di na ako nakapag-vlog kanina buong araw kasi buong araw kami nasa mall, nag-grocery kami for the Noche Buena and nagbili na rin ng mga other things for um, gifts.
Ang laki tsinelas niya. Kulay blue.
So, now we're just fixing the things that we bought. Magbabalot kami ng mga regalo.
Ganyan. Tsinelas niya kulay blue.
So, kita nyo, all year round nandyan yung ano na yan, snowflakes na yan.
Andun yung isang piraso, nasa magamot. Hindi ko alam kung nasa yung isa.
Design namin for the Christmas season <laughs> na whole season na namin nandyan. Namin tinatanggal. Ang suot ko nga pala ngayong lashes, yung pinadala sa akin ng Lash Lab Manila na Anna Silk Lashes. Super nice niya, guys. Ang gaan niya sa mata and talagang binibigyan niya ng buhay ang aking eyes. So, yon. Christmas tree namin over there. Tapos, wait, papakita ko sa inyo yung mga kaganapan sa kusina! So, ayan, ang aming mga uh, muses sa bahay. Si Mami, busy siya mag-prepare ng food. Ito si Josie. Josie. Tapos, dalawa pa naming, uh, ayan si Mary. Tsaka si, pangalan niya? Bago siya eh.
Jocelyn.
Jos Josephine?
Jessica.
Jessica! Yun, bago kasi si Jessica, first time ko siya na-meet today. Ayan, mag-hot cocoa kami later. Uli, tapos, yan, ito yung food namin, pansit canto ng Max's, tsaka chicken, yan.
Swiss mix.
Max's baby talaga kami dahil maliit pa lang kami sa Max's na kami pinapakain ng lolo namin eh.
Alam ko Josie, si Josie pinag...
Yun. Tapos yan yung gift ko kay Yosha! Yung bago niyang walker stroller.
Ay, dalawa na yung walker ah.
Yay! Pwede nilang dalhin sa mall kahit habang naglalakad, pwede nilang itulak. Kaya ako siya binili. Kasi pwede na mag-walk-walk si Inday na. Hi, Inday! Hi, Day! So ngayon, nag-wrap na kami ng mga gifts. It's ten fifteen. Pero bukas pa naman darating yung iba naming relatives. Okay lang, may time pa naman. So, ayan, si Josie, nagbabalot, si Fetty Wap, Siyempre si Josa. <laughs> Si Josha over there. Tsaka si Mary. So, we're just gonna wrap gifts up today. I mean tonight. Balak ko pa nga mag-color ng hair, pero ewan ko kung magagawa pa namin. Sobrang pagod na. <laughs>
Balitaan mo, lagi ka raw tulala.
Di tumutulong sa pagbabalot! <laughs> Kumakanta si Kuya.
Yeah.
And if forever's not enough. Wala na akong kilay, oh. Grabe na ito. <laughs> Guys, sa sobrang pagod. Grabe ka lang. Kiber. Forever's not enough for me to love. Tahimik na yung house namin. Tulog na sila baby tsaka yung kapatid ko. So, ako chill-chill lang ako dito sa living room namin. Merry Christmas, my mermaids, mga sis! It's already two twenty A M Katatapos lang namin mag-Noche Buena. <laughs> My God, sobrang busog na busog ako. Pero inaantok na rin ako sa sobrang pagod. Obvious naman sa face ko, hulas na hulas na. Tingnan niyo yung tiyan ko. Papakita ko sa inyo ha, kung gaano kadami yung nakain ko. Look, parang buntat, buntis lang ang peg. Two months pregnant eh. Ang dami ko kinain. Sa sobrang gutom ko, nakadalawang tambak ako nung mansit canton. Tapos nakadalawang servings ng rice, dalawang piraso ng steak at isang Max's fried chicken. Kumain pa ako ng red velvet cake. So, yun. Ah, hindi na ako nakapag-vlog kanina nung nagpi-pictures kami tsaka kumakain kasi it's the time um, I spend with my family. So, yun. Uh, right now, so I'm just waiting for Hani, my best friend, for ang tagal na, as in first year college pa lang, mag-best friend na kami. Eh, first year college, nineteen ninety-nine pa yun. So, yun. Um, hinintay ko lang siya, tsaka yung hubby niya, si Papi Mark, para mag-drop by here so they can get their presents from me. So, yun lang mga sis. Super happy lang kasi tapos na naman yung favorite season of the year ko. So, next year, may abangan na namang mga bagong things to do for my house, for the Christmas decoration and everything. Hello everyone, good afternoon. Today is December twenty-fifth. It's Christmas Day and my relatives are already here at our home in Cavite. So, so punta tayo sa living room, I mean sa dining table kasi mag-lunch na!
Ayun na sila, mag-lunch na kami. Hello! Yes, kumakain na yung family ko ng lunch. It's my lolo, Tita Maris, Tito Sammy, Tita Carmen, syempre si Paige, si Dad.
Mm. Ano tulog?
Ang food namin ay yung favorite ko sweet chili na shrimp, tsaka crab, tapos may miso din. So, bundat moment na naman ito eh.
Mm, puset.
Uuwi na sila Yosha dun sa bahay ng parents ni Faith. So, sad na kami dito. Wala na kaming baby girl toy. Yan na, ayun siya. Alis na siya. Bye-bye! Yosha! See you! Baby, bye-bye, baby. Mm. Alis na sila. Wala na sila Yosha. So, pa-chill lang kami dito sa living room ni Dad. Tapos mamaya, magpapamassage kami sa Healing Water. So, looking forward to the massage. Kasi alam niyo naman, super tired, super tired. Yan. Super ganda nitong Micaela Lashes from um, Lash Lab Manila, guys. As in. Si Daddy, text-text lang. Pababa na ako ng car namin. Magpapamassage kami ni Daddy dito sa Healing Waters sa may Buhay na Tubig. So, ayan, Healing Waters. Lagi kami dito nagpapamasahe. Uh, tuwing kami sa Cavite kasi kabisado na nila yung katawan namin. So, ayan, Healing Water.
Ang dumi na ng harap niyo, wala naglilinis.
Paakyat na kami ni Daddy sa massage room. So, ang in-avail namin is one and a half na Swedish massage. four fifty lang siya. Mura. So, yung thirty minutes kay Daddy sa paa niya. Ako naman sa likod. So, ito yung tsura nung spa nila. So, ayan. Si Ate Noreen ang magmamassage sa akin. So, ito yung tsura. Maliit lang siya pero cozy tsaka ano, mabango. Ayan. Katatapos ko lang magpamassage. Ito lang muna ako sa lobby. Super sarap ng pakiramdam, guys. Favorite ko talaga magpamassage. Talagang addict ako sa masahe dahil ito yung way ko talaga makapag-relax and, you know, maalis yung stress ng katawan ko. Tapos, yun. Si Daddy nasa taas pa, nagpapa-foot reflex pa siya. Tapos si Mommy dumating na din, nagpapamasahe na rin siya. Meron silang promo, nakakuha ko ng dalawang free soap, isang tea tree oil, I mean, isang lemongrass, tsaka isang honey soap. So, gutom na ako. Gusto ko na mag-dinner. Tagal ni Daddy. Hello, we're here at Nailtensity ba pangalan, te? Dati Ellery eh, di ba?
Opo, dati.
Nailtensity here sa Robinsons Imus, sa pinakataas na floor. Ayan si Mommy, nagpapa, nagpa-foots pa siya. Mani-pedi with organic nail polish. Same as me. Si Ate Gina, masarap siyang mag-foot massage. Tapos si Ate Cherry, kung kailangan niyo mag-opera ng inyong mga ano, ingrown, si Ate Cherry ang hanapin niyo. <laughs> Ayan, ang cute nung theme nung ano nila, Nail salon.
Wala si Ate Ida eh.
O, di ba? Parang summer-summer theme lang. Yan. Dinadryer ko lang ngayon yung aking nails para matuyo agad. Pagupit din pala ako kanina sa David Salon. So, ayan, mga four inches din yung tinanggal sa buhok ko kasi ang bigat na niya. Yan lang. Ayan, nagpe-prepare na sila mami ng aming mod-, no, medianoche. Ayan na, nasa table na sila.
This is the cheese from Switzerland.
Ayan. So, it's thirty minutes before twelve midnight. And yun, nag-wait lang kami ng twelve midnight and we are going to eat na our medianoche. So, galing kami ni Mami kanina sa Robinsons. Nagpa-nails kami, pero tignan nyo guys, nangyari. Destroyed na ang aking nails dahil nakalmot na siya ni Yosha, pero okay lang, papaayos na lang namin bukas.
Ito muna yung mga soft drinks.
Nag-grate na si Mami ng cheese para sa spaghetti.
Ay. Ibalik mo yung mga prutas.
Kasi ito yung favorite ng cheese.
Yes.
Ito mo lang yung mga prutas.
Ang legendary spaghetti ni Mami na lahat ng tao eh hinahanap-hanap tuwing New Year and Pasko.
Kasi kailangan nandyan yan.
And of course, we have ham, and then we have the bilog-bilog.
Asa yung iba? Yung malalaki.
And then si Daddy nagluluto ng steak. Dad, ready na ba?
Ha?
Steak.
Lapit na.
It's already eleven thirty-five p m. So, twenty-five minutes. twenty seventeen na, guys. Diyos ko, napakabilis ng mga pangyayari. Ang bilis-bilis ng oras. Parang kailan lang nag-celebrate kami ng twenty sixteen dito sa bahay namin. Usually talaga pag Christmas and New Year, we choice talaga ng family to celebrate it here sa bahay namin sa Cavite kasi hindi namin siya nauuwian madalas. Alam niyo naman ako, may sarili na akong apartment sa Quezon City. Tapos sila mami naman, um, doon sila sa Manila, sa bahay namin sa Manila nakatira kasi malapit siya sa mga office. So, hindi sayang sa oras sa biyahe, ganun. At magkano bili mo dyan sa Taytay?
two hundred.
two hundred lang yan. Pag sa mall mo binili, aabot yan ng mga limang daan. Suot niya. Papakita ko sa inyo akin. Kaya medyo chabelita ako sa dress ko. Yan, nabili ko to sa Robinsons uh, a few months ago. I think January pa, two thousand sixteen. Nabili ko siya ng seven hundred. Ang mahal, di ba? Pero binili ko siya for an occasion din na kailangan nakamaong. So, there. Piniprito na yung steak. Polka dot!
Ba!
Papa's worthy!
Hanip pa!
Yes! Outfit of the day!
Naka-polka
Josie tsaka si Jessica, ang magagandang mga kasama sa bahay.
Para dumami yung pera.
<laughs> Ang dami ko ng greetings sa aking cellphone.
Galing!
Magre-reply muna ako sa mga friends and family members ko na bumabati sa akin. Ayun, happy, happy New Year to all of us, guys. I wish that God will bless us with good health and He will grant the desires of our heart, guys. Happy twenty seventeen!
Happy New Year, everyone! Happy New Year! <laughs> Ayan guys, tapos na kami magpaputok sa labas. May mga fireworks pang ganap pa kami mga kapitbahay. Nakiki-fireworks lang kami kasi mahal ang fireworks. Pumasok na ako sa loob kasi masakit na sa dibdib yung usok ng mga paputok. Yun. So kakain na kami ng medianoche. Mabubura na ang aking red lips. Yung lashes ko nga pala is from um, Kiss Lashes, yung Flirty. My eyebrows is, uh, I use N Y X Waterproof.
Po. Happy New Year po.
Um, Proof It, yun.
Happy New Year po.
Lips is Jouer Cosmetics.
Happy New Year po dyan.
Grabe yung paputok ng kapitbahay. Oh, lakas! Diyos ko, Lord. Um, pinaprepare na nila Dad yung food namin for medianoche. I'm ready to eat. My tummy is ready to eat. Tsaka na ang diet after the holidays. Um, anyways, may birthday pa ako, so I'm still allowed to eat a lot. Yan, narinig nyo sa labas, guys. Ang dami pa rin mga, ano, mga fireworks, mga paputok na nagaganap. Kasi yung isa namin kapitbahay dito, mahilig talaga silang bumili ng napakaraming mga paputok. Mga sinturon ni Judas, kung anik-anik pa, mga whistle-whistle, yan. Si attorney? <laughs> Magkano bili mo ito sa Taytay?
Hmm?
Galing sa Taytay yung polo niya. Magkano yan?
Uh, one eighty.
one eighty? Mura na. Ah? Kaya kami sa kusina, kakain na kami. <coughs>
Tara.
Kanina pa nag-aya si Daddy kumain. Ayan ang aming spread for Medianoche!
Sopas.
Diyos ko guys, disaster ang aking kwarto. Look at this. <laughs> Ang kalat niya kasi dito nagsistay yung kapatid ko tsaka sila Yosha. Ayan, super kalat. So, ayusin ko pa yan before kami umuwi. So, yun. Kala ay. Punta kami Evia, pero hindi na sasama sila Yang Yang. Bibili lang kami ni Mami sa H and M. Having lunch, ang ulam namin ay sinigang na salmon sa miso, tsaka giniling. Niluto ni Dad. Si Muning.
Huwag masama ako sa ano ah.
Hello guys! So today we're going back to Manila. Ako, uwi na ako sa bahay ko sa Q C later tonight. Kasi si lola ko dumating galing sa States. So pakita ko lang sa inyo yung O O T D ko for today. I'm just wearing my shorts from Bangkok. Nabili ko siya ng fifty baht. Tapos my top is from Taytay for ninety pesos. And my cover up is from Bangkok for two hundred baht ko siya nabili doon. So yan. Hindi na ako naligo. Nagtali na lang ako ng buhok. Sandals ko from Divisoria. one hundred pesos. Punta na kami ng Evia in a bit. Mamadali kami kasi nga dadalawin pa namin yung lola ko. Dumating siya ngayon from U S. Hindi ako naligo. Nagtali na lang ako ng buhok para makapag-ayos agad. Uh, makeup details ko for today. My foundation is from N Y X H D Foundation. I used the primer Angel Veil and my lips is N Y X Cherry Skies. Eyebrows, I use the N Y X Proof It Eyebrow Primer, um, N Y X Micro Brow Pencil, and then for my blush, it's NARS Orgasm. Tapos, yung aking eyeliner, I use the N Y X Two-Timer in Jet Black. Tapos, yung aking falsies is from Kiss Cosmetics, yung Shy nila na design. So, yun. Guys, sobrang laki ng tinaba ko. As in! Grabe. I gained from one hundred three pounds, I'm now one hundred twelve. So, nine pounds ang ginain ko over December, holiday season. Sobrang dami ko kumain. Sarap kasi kumain and I enjoyed my vacation. So, start na lang ako sigurong mag-diet soon. Yun, um, magre-retouch muna ako ng makeup. Kakain lang namin ng lunch. Yun, baba muna ako kasi paalis na kami in a bit.